Magandang hapon naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. So nandito naman po tayo sa sapa mga ka-idol. Sapa ng Sultan Kudarat mga ka-idol, no. So hindi natin pinakuha kanina, naligo tayo mga ka-idol kasi malakas ang ulan, no. Ngayon, hanggang ngayon patulo-tulo pa rin mga ka-idol. So lalaban na lang po tayo, no, mga ka-idol, no. So sa mga ka-idolan dyan, so please like and share po sa ating mga kaibigan. Huwag natin kalimutan mga ka-idol, no, mag-subscribe po. So medyo malabo mga ka-idol. Napakalaki sapa mga ka-idol ng Sultan Kudarat mga ka-idol. May backhoe pa doon mga ka-idol, no. Na kumukuha sila ng buhangin. So mga ka-idolan dyan, so mga ka-idol, no, tignan nyo po yung daanan namin mga ka-idol. Sana ay makauwi tayo bukas ng umaga po, no, kasi nako, napakahirap yung daanan talaga mga ka-idol na papunta rito mga ka-idol, no. Sus, dumaan pa kami sa ano mga ka-idol. Talagang napakataas ng bundok mga ka-idol, no. Piso na lang ang pamasahe mga ka-idol ay darating na tayo ng langit mga ka-idol, no. Kasi dinaanan namin mga ka-idol, napaka ano talaga doon mga ka-idol, sa kita mga ka-idol, no? Palawak po. So grabe mga ka-idol, no. Saan saan lang tayo nakakarating mga ka-idol. Ganito talaga mga vlogger mga ka-idol, no. Kung saan pwedeng mag-content mga ka-idol. So maglaba po tayo mga ka-idol. Laba-laba time. So alam niyo mga ka-idol, no, sus, nako, grabe talaga ang pinaka daanan dito mga ka-idol, ay napakahirap yung daanan mga ka-idol. So malayo-layo pa po yung kinakargahan natin ng mga ka-idol, no. Ang karga po natin mga ka-idol ay kalabasa po, no, mga ka-idol, no.
Tayo kagad. Uy, ang dumi. Hindi na video kay parang mga ka-idol. So sana hindi marinig sa ating video mga ka-idol, no? So malakas kasi yung ulan kanina mga ka-idol, kaya hindi nakuha na ng pagligo natin mga ka-idol sa sapa, no? So ang ganda sapa dito mga ka-idol sa Sultan Kudarat mga ka-idol, no? Grabe. Lalakihang mga kahoy o mga bangin mga ka-idol, no? So makikita nyo po mga ka-idol, no? Sa pag-uwi mga ka-idol, sana po ay bukas ay makakauwi na po tayo, no? O makalabas na po tayo dito, no? Kasi po, sus, grabe. Kung alam nyo lang yung daanan mga ka-idol, ay nako. Purong mga bangin mga ka-idol. Napakalalim ng mga gugulungan talaga mga ka-idol kung nagkakamali yung truck natin mga ka-idol, no? Maganda, napakasarap maligo dito mga ka-idol. Grabe talaga. Kung kita nyo yan mga ka-idol, no? Di kita mga ka-idol. Yung bundok na po yan mga ka-idol, ayan po yung dinadaanan po namin, no? Diyan po kami dumaan. Yung bundok na nakita nyo sa pinaka dulo mga ka-idol, no? So hindi masyadong kita.
Grabe talaga. Sana ay makadaan tayo ng maaga doon mga ka-idol, no. Hindi pwedeng gabi mga ka-idol. Kasi kung gabi man mga ka-idol ay hindi natin makikita yung daan talaga doon mga ka-idol, no. Kasi napakahirap talaga mga ka-idol. Muntik na rin kami maubusan ng diesel mga ka-idol, no, o krudo. Kasi puro paahon mga ka-idol. Kakaunti lang po yung palusong po, no. May uwak pa mga ka-idol, no. So grabe mga, napakaganda mga ka-idol sapa na Sultan Kudarat mga ka-idol, no. Talagang okay okay mga ka-idol. Tara, uwi na tayo mga ka-idol. Baka hinahanap na tayo sa ating driver mga ka-idol, no. Iingay kasi ng video kay mga ka-idol. Makadaan po tayo, no. So saglit na lang po no, mga ka-idol. So magluto na naman tayo mga ka-idol ngayon ng tawag nito. Ulamin po natin ay talbos ng kamote mga ka-idol. Para walang gastos mga ka-idol, mantika lang tsaka sibuyas tsaka bawang, no mga ka-idol, no. Ang ganda ah. Parang mutya mga ka-idol ah. Yung mga ka-idol, oh. Napakaganda. So, hindi na natin yan kukunin. So sa mga ka-idol lang dyan, so subaybayan nyo po mga ka-idol, no. Sana po ay makarating tayo ng maaga po, o ang daan po natin doon ay maaga po, no. Mga tugtog dito mga ka-idol, no, ay yung mga paborito nating kanta mga ka-idol, no. So hindi na muna tayo nagkanta-kanta mga ka-idol kasi nasira na yung ating gamit, mga gamit mga ka-idol, no. So ganun talaga. So sa mga ka-idolan dyan, so huwag po kayo magsawa kapapanood sa aking content mga ka-idol, no, o vlog mga ka-idol. Sana po ay magdami na tayo mga ka-idol na upang ako po ay makakatulong na rin po sa dapat karapat dapat tulungan, no mga ka-idol, no. Sana awaan tayo ng Diyos mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ang ating pag-vlog mga ka-idol, no. See you next vlog mga ka-idol. Bye bye mga ka-idol. Ingat sa lahat ng ating paglalakbay. Sa lahat ng mga kaibigan kong trucking. So ingat po tayong lahat, no mga ka-idol. Safety first po. Salamat.
Nagloko na naman ang ating cellphone.